Second round.
Ay, gago ka ba?
Ano yung baso?
Uy, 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 uy!
Oh, isa pa ulit. Sige, inom.
Uy, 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 tangina mo! Alam mo, pre, sa tingin ko kailangan na natin umalis.
Bakit?
Kasi yung kapatid ko pag dumating dito, naku po. Kahit umiinom ka ba?
Sakto lang.
Umiinom ka.
Sakto lang din.
Umiinom ka.
Yung ganun lang.
Oh, ganun din ako. Hindi nyo alam kung ano yung kalalagyan natin pag dumating ang kapatid ko dito.
Eh, tara na, baka abutan tayo kung ganyan pala yung ano mo.
Kaya nga eh.
Natakot ako.
Oh, tara na, tara na.
Uwi na tayo, uwi na tayo.
Yeah. Naubos ko na yung isang bote ng Macallan. Hindi nyo pa naubos kanina ko binigay sa inyo yan. Aba, naiinitan na ako. Nainit na yung katawan ko. Di pa kayo tapos uminom dyan. Oh no! Mabusa, inom tayo, inom tayo. Dun, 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 dun.
Pachi, pachi na tayo, diba?
Hindi tayo magbabatsi. Magiinuman tayo. Ano?
Uwi na kami.
Hindi, uwi na kami.
Hindi, magiinuman tayo.
Uwi na kami.
Okay na kami doon sa nainom namin, okay na kami.
Magiinuman. Hindi. Hindi. Magiinuman tayo.
Huwag mo bigyan ng upuan yan.
Uwi na tayo, boss.
Tayo tayo dyan, boss.
Oo, oh, lamig.
Pare, naglalaban ng Pilipinas saka ng China. Oh, naglalaro. Kailangan na.
Oo. Oh. Shot. Oh no! Shot. Bilis.
Seryoso ba to?
Oo, seryoso. Shot. Bilis. Mm. Check. Check. Wala, wala. Mm. Oh. Shot.
Content lang to.
Ano ba to? Scripted ba to?
Ito, hindi. Totoo yan. Ano scripted? Shots. Shots. Yan.
Pinatagay talaga. Sandali.
Check. Check.
Sandali. Ano yan?
Mm. Oh.
Ang lalim, gago. Ang lalim eh.
Oo, oo.
Parang amnom lang yan. Ano? Check. Check. Tingin. Oh.
Ang lalim! Ang lalim mo magtagay!
Check.
Ang laki! Ang laki nga eh.
Inom.
Ang laki ng baso mo.
Inom.
Ang dami!
Inom. Inom.
Wala kong ilong sa ano pa, simbahan eh.
Inom. Oh, ngayon, inom ka.
Pwede ba sa content lang?
Oh, ako naman. Ako naman. Ako naman, ha.
Ikaw naman.
Oh.
Tiki-tiki ha.
Sabi ko sa inyo eh. Sabi ko sa inyo, uwi na tayo.
Boss, uwi na tayo. Ano ba?
Mm.
Hindi ako handa.
Siyempre, yung videographer hindi magbibideo lang.
Uy!
Mm.
Ano?
Mm. Dito. Dito. Bilis.
Bakit kasama ako dito? Eh? Bakit kasama ako? Dapat sila lang eh.
Inom, inom.
Daya naman ito.
Inom.
Tol, di ba ano lang to? Content lang?
Hindi, totoo yan.
Ha?
Oh, second round ulit. Second round.
Uwi na ako.
Oh, second round.
Ay, gago ka ba?
Ano yung baso?
Uy, bawal na, uwi na kami.
Uy, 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 uy! Uwi na kami!
Walang maalis, bubugbugin ko kayo. Sayang yung Macallan, kakabukas lang ni boss. Oh.
Ano bakit?
Ah, wala, Wala.
Uy!
Wala, wala yan. Kuya, hawakan mo na yan.
Hindi ka naman umiinom eh. Panay ka cheers eh.
Eh, inumin mo muna, oh.
Oh, oh, oh.
Oh, grabe! Oh, oh! Wala na pala ako ng ano, boss.
Ay, wala, walang nag,
May kopya.
Pag nalasing yun, akin yun.
ay! Wala.
Gago, content pa ba to?
Oh.
Parang hindi na to.
Bilisan mo na!
Totoo na ba to?
Iinom pa si Kurong-Kurong, Sam!
Last na, last na.
Last na!
Akala ko 3 minutes lang to ah.
Oh, 3 minutes yan.
Kalahati no!
Oh, bilis!
Diba sabi ko sa inyo eh.
Kaya?
Last si Chrome. Tas okay na ah.
Oh. Oh, okay na.
Okay na, okay na ah.
Oh, isa pa ulit. Sa inom.
Oy, oy, putang ina mo! Ay, ayoko na, ayoko na.